Naku po mga kababayan ko, humirit na. Humirit na ang uh, queen of all drama on media, pabiktim, A K A <laughs> A, si A K A Secretary Drama <laughs> ng Administrasyong Marcos. Pag-usapan natin do. Oh, mabash pa siya. Sige na, let's do this mga kababayan ko.
Iginiit ng ilang kongresista na hindi political harassment ang pagkakadawit ng ilang miyembro ng pamilya Duterte sa shabu shipment noong twenty eighteen.
Mm-hmm. Oh, putulin ko muna dito. Itong madrama na sino-comment. Itong drama, itong drama actress na sino-comment, mga kababayan ko, tago na lang natin sa actress na pangalan Fiona. Fiona. Yeah, correct. Fiona. Tago na lang natin sa pangalan Fiona, mga kababayan ko. Eh muli na naman pong bumanat. Aba, di na siya no comment ngayon. Nagsasalita na po siya in front of media. At sinasabi niya po doon, mga kababayan ko, na political harassment daw po ang ginagawa sa kanya, mga kapatid. Tama po kayo ng inyong naririnig, political harassment po ang ginagawa daw sa pamilya Duterte. Mawalang galang ah. Bago ko umpisahan to, two months pa lang si President Ferdinand Bongbong Marcos sa administrasyon. Hinaharas nyo na. Using the word of, ano mga kababayan ko, uh, gumagamit daw ng ipinagbabawal na gamot. Number one, sinubukan yung magkudeta. Number two, mag, sinubukan ulit ni Duterte kumbinsihin yung mga general. Number three, winawasak nyo si, ang imahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa harapan ng talibo-libo, milyong-milyong Pilipino gamit ang mainstream media. Ngayon, bumalik sa inyo yung issue na matagal na, mga kapatid, na matagal na. Ngayon, political harassment pa rin. Yan po yung, yan po yung, yan po yung binanat sa kanila ng susunod na mayor ng Caloocan na si Mayor Sonny Trillanes, na ngayon po mga kababayan ko ay, ay uh, talagang dumidiin sa kanilang mga damdamin na sinasabi nila ngayon political harassment. Samantalang nung panahon ni Mayor Sonny Trillanes sa Senado, nung siya pa ay senador, mga kababayan ko, mas matindi pa pong political harassment ang ginawa sa kanila, ginawa nila. Andyan yung ipapadampot nila sa Senado na lumitaw pa doon yung pinakama, pinakamagaling at eng-eng na senador.
Diba? Hindi pa senador yung engeng na yun eh. <laughs> Si I move, I move. <laughs> Lumitaw doon, hinamon pa si Trillanes, sinabihan na Trililing, winasa yung pagkatao. Ngayon, that is the political harassment talaga ng pangaharas. Ngayon, pinatikiman lang kayo ng isa. Kumbaga sa makatuwid, sinampal lang kayo sa katotohanan. Sabihin nyo na kagad, magpapaawa na kayo sa mainstream media. It's a political harassment na nagpitiw ako ng DepEd Secretary. What the heck are you doing? No? Tuloy, sige.
Tinawag namang tuta at oportunista ng isang mambabatas ang kaalyado ng mga Duterte na si Senator Bato de la Rosa.
Ah, hindi naman talaga nabago yun. Aw-aw yun eh. Tuloy.
Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Lahat ito ay um, political harassment, uh, political attacks.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ganyan inilarawan ni Vice President Sara Duterte ang testimonya ng dating opisyal ng Customs na si Jimmy Guban.
Ulitin natin to ah.
Idinawit ni Guban sina Davao City First District Representative Pulong Duterte at ang asawa ni V P Sara na si Attorney Mans Carpio sa shabu shipment na nakuha noong twenty eighteen.
Mm-hmm. Yes, tuloy natin. Balik tayo dito sa part na to. Balik tayo sa part na to. To, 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 to. Yan eh. Sabi ni Sara,
Lahat ito ay um, political harassment.
mm-hmm. political harassment. Lahat daw po daw, lahat po daw ito ay political harassment sa pamilya Duterte, which is no. It's a big, big no. Mga kababayan ko, bakit? Mga kapatid, no? Kasi yung kaso po ni Jimmy Guban hindi po namatay. Okay? Matagal na tulog at pinatulog ng administrasyon ng tatay niya. That's the, that is the right word. That is not political harassment. If you say political harassment, yung political harassment po, mga kababayan ko, Fiona, makinig ka. Ang political harassment, yung ginawa nyo sa, yung ginawa nyo sa Senado, yung ginawa nyong pamamahiya, yung ginawa nyong paninira kay Mayor Sonny Trillanes. Di ba? That is the, that is the political harassment. Can you imagine? Ngayon, magpapaawa kayo sa mainstream media, you, you, you say to the front of the billion, million Filipino people na political harassment ang ginagawa sa inyo. Eh, mas political harassment pa nga yun eh. Andun si, si Trillanes. Ano mas malala? Yung si Trillanes na nagkulong sa Senado dahil iniipit ng tatay niya at ipapadampot sa pulis. Yung gustong ipawalang bisa yung immunity na binigay ng tat, na binigay ni PNoy kay Trillanes para lang damputin, uh, para lang damputin si, si Sonny sa Senado at pagtulong-tulungan ng mga kaalyado na nauto ni Duterte.
At gawin nyong sinungaling yung tao na binenta ang West Philippine Sea? What is the political harassment? Kung political harassment ang, gina- ang, ang, ang pagbabasihan natin, mas matindi pa yun. Ito, ito, makinig kayo ha, etong nangyayari sa inyo, inuungkat lamang, hindi lang, hindi lang, ha? Hindi lang yung mga kasong, hindi lang yung mga kasong bininbin ninyo na pinatay ninyo ang issue. Okay? Kaya sasabihin nyo magpapa-political harassment for, this is for publicity purposes. Tuloy.
uh, political attacks.
Puli- political attacks.
Ganyan inilarawan
Okay? Okay, dagdag ko lang to. Political harassment and political attack. Attacks. If you were the Vice President of the Republic of the Philippines, kung talagang mag-isip ka, hindi mo sasabihin in front of the many, in front of the mainstream media na political attack to. Ano ka, mas tinalo ka pa ni Leni? Leni Robredo di nagbigay ng ganyang statement. Bagkus lumaban siya under the administration of your father. But, mga kababayan ko, in fact, in fact, ngayon ko lang nakikita yung ginawa ni Leni. Mas malala pa to, mga kababayan ko. Kung si Leni pumapalag pa. Ito, mga kababayan ko, nagpapaawa pa. Hindi ah, literally, straight to the point, ah, straight to the point ako magsalita. Bakit ko nakikita? There, I think there is no political harassment dito. Wala rin po ako nakikita ang political attack dito. Because if there is political attack to Vice President, mga kababayan ko, pinagtulong-tulungan ka na. Eh, hindi ka nga ginagalaw ng Kongreso. Hindi ka naman ginagalaw ng Senado. Ikaw lang ang pabiktim na nagpapa-interview. Di ba? Oh, kitang-kita nyo. Ako literally, straight to the point yung sinasabi ko, mga kababayan ko. Tuloy.
ni Vice President Sara Duterte ang testimonya ng dating opisyal ng Customs na si Jimmy Guban. Idinawit ni Guban sina Davao City First District Representative Pulong Duterte at ang asawa ni V P Sara na si Attorney Mans Carpio sa shabu shipment na nakuha noong twenty eighteen.
Ito, yung, yung, yung uh, shipment na yan, I don't want to use the word na, ano, baka may bata eh. No? Itong kaso na to, this, this is way back twenty eighteen. Okay? Just want to be clarified, this is twenty eighteen issue. twenty eighteen pang pinag-uusapan, twenty eighteen na hinihiring sa Senado nung senador pa, nung senador pa si Mayor Sonny, mga kababayan ko, at isa si Mayor Sonny na dumikdik dito sa dalawang ito. Tama? Dumikdik sa dalawang ito upang alamin kung ano nga ba talaga ang nangyari. Kasi mga kababayan ko eh, Can you imagine, mga kababayan? Damay ang asawa niya dito. Si first, si second, si first gentleman, no? Damay po ang asawa niya na di umano ay sangkot daw po sa shipment na may naglalaban ng kontrabando na bilyong-bilyong pisong basura. At damay din po di umano ang kanyang kapatid, na, kanyang kapatid na congressman sa first District ng Davao na nagngangalang Pulong. Dahil daw po, mga kababayan ko, mga kababayan, di umano, di umano ay miyembro ng isang malaking sindikato. Ngayon po, mga kababayan ko, marahil sa mata ng Pilipino, marami pa rin pong nagtatanong kung totoo nga ba daw po di umano ang binibintang sa mga ito. Nasangkot daw itong dalawa di umano sa shipment ng bilyong-bilyong pisong basura. At yung basurang tinutukoy ko na sumisira ng buhay ng mga Pilipino. Ngayon po, balikan lang po natin yung storyang ito. If there is political at- attack or political harassment sa pamilya nila, well, they can defend themselves kung sasagot sila dito, mga kababayan ko. Saan kasi kayo makakita, mga kababayan? Noong panahon po nung tatay neto ni uh, Fiona, mga kapatid, kung sino pa po yung nakahuli ng shipment na nilabas nang wala tinakas sa loob ng customs, yung pa po yung nakasuhan, yung pa po yung nademanda, yung pa po yung nabaliktad at nakulong. At in fact, mga kababayan ko, nakulong pa po sa Bilibid. Nang dahil po sa kanyang katapatan at sa kanyang pagseserbisyo para sa taong bayan, mga kapatid, tinakot, sinabihan na babawian ng pamilya kapag hindi idinawit si Trillanes. Napakatindi, di ba mga kapatid? Ngayon po mga kababayan ko, kung kailang wala na sa posisyon ang kanyang ama na si dating Pangulong Duterte, ang nangyayari mga kababayan ko ay tila po ba nabibigyan ng linaw at nagiging patas na po ang pagdinig. Lalo na po sa Kamara. Ngayon po, tinatanong po ng Kamara yung mga issue po na ito para mabigyan ng linaw. Saan po kayo makakita ng isang warehouse? No? Tama po kayo ng inyong naririnig. Warehouse, mga kapatid. Isang warehouse na pag-aari ng Presidential Economic Advisor ng dating Pangulong Duterte ay nahulihan ng isang uh, shipment at magnetic cliff na naglalaman ng milyong-milyong basura. At nung natuklasan po ni Jamie Guban na sangkot po dito sa shipment na ito, ang magpamilya na to ay siya pa po ang nabaliktad. Ngayon po mga kababayan ko, there is a political attack between the Vice President. If there is political harassment between the family, I think wala po. Bakit? Anong reason ko, mga kababayan ko? Kasi po itong kaso na ito ay wala pa rin pong closure. Tama po kayo ng inyong naririnig, mga kababayan ko. It came to my mouth. Wala pa rin po itong closure. Wala po pa rin itong kasagutan. Bakit po? Paano ko nasabi? Until now, mga kababayan ko, in denial pa rin po ang kapatid ni Sara na si Pulong Duterte na pinapaamin at sana ipakita kung may tattoo siya sa likod. Kasi kung ilalabas po ni Pulong yung tattoo niya o mayroon ba siya o walang tattoo sa likod, yun po ay malalaman natin na hindi po siya talaga membro ng di umano'y triad. Triad na nagpapatakbo ng ipinagbabawal na basura. At dito malilinis yung pangalan ng dalawa. Kaya po nila pinag-iinitan si Mayor Sonny. Dahil po sa mga ganyang banta, mga kababayan. So ito, ano pang balita? Tuloy natin.
Shipment na nakuha noong twenty eighteen. Kinwestiyon ng bise ang timing ng paglabas ng mga paratang.
Mm. Kine-question ni Vice President ang timing ng paglabas nitong mga paratang. Tuloy.
Kita niyo naman, lumabas siya nung um, umalis ako sa DepEd, lumabas siya nung nagsasalita na ako kung anong dapat ginagawa natin
Mm-hmm. Mm-hmm. Hindi ito sa pag, hindi ito tungkol sa pagbaba mo. Hindi ito tungkol sa pagbaba mo. Okay? There is no connection between uh, between your job as a Secretary of the Department of Education and as a Vice President of the Republic of the Philippines. Hindi ito tungkol dun. No? Ito'y tungkol sa mga kaso na nabinbin. At kung tutuusin, matagal nang nihihi, naghihiring sa Kongreso ang tungkol sa mga issue na ganyan. Yung tatay mo nga lang ayaw lumabas. Ayaw magpakita sa Kongreso.
Diba? Hindi to tungkol sa pagbibitiw mo. Walang connection yon. Tuloy.
Para sa ating bayan.
Itin-
Ano daw? Ano daw? Ano?
Alis ako sa DepEd, lumabas siya nung nagsasalita na ako kung anong dapat ginagawa natin para sa ating bayan.
Oh, teka. Teka lang. Ano ba nagawa mo para sa bayan? Diba? May, teka lang ha, naguguluhan ako dito kay Inday. May nagawa ba siya for the, para sa bayan? Meron ba siyang nagawa for the Filipino people? Day, Day, tatanungin lang kita, Day. Hindi ah. Seryoso lang ah. Seryoso lang, mi. No? Anong nagawa mo para sa taong bayan? Oh, totoo lang.
At ginagawa natin para sa ating bayan.
Anong, anong nagawa mo para, para, para sa taong bayan? Yung sumagot nga lang sa harassment na ginagawa ng China between the our Coast Guard sa ating karagatan. No comment ka. Hala. Tuloy.
Itinanggi naman ng House Quad Committee na nangunguna sa pagdinig sa koneksyon ng POGO, illegal na droga at extrajudicial killings ang paratang ni V P Sara.
Mhm.
Sa akin, walang political harassment dyan. Walang political attack dyan. Eh, siya ang vice president. Ako, congressman lang ako. Bakit ko siya aatakihin?
Correct.
Ako rin nagulat ako nung binanggit ni Jimmy Guban na kasama yung asawa niya. Eh. Ang asawa niya has a lot to explain the fact na dinawit ang pangalan niya.
Correct. Dapat talaga uh, patu- uh, patunayan mo sa komite na wala ka talagang ano, wala ka talagang pananagutan. Na hindi ka talaga kasama. 'Di ba? If you can, noon pa naman, hindi naman namatay ang issue na yan, to be honest, hindi nga nabigyan ng uh, kasagutan yan eh. Basta nawala na lang sa kamara. Nawala na lang, nawala na lang sa kamara, yan, nawala na lang sa Senado yung pagdinig na yan. Kasi talagang hindi nyo, talagang pinaboran ninyo. 'Di ba? Kasi bakit? Mas maliit ang opposition eh, kaysa sa mga nakaposisyon. Tuloy.
Para naman kay House Public Accounts Committee Chairman Caraps Paduano, walang dapat ikatakot ang mga Duterte sa investigasyon kung wala silang itinatago.
Correct.
Giit naman ni House Committee on Dangerous Drugs Chairman Ace Barbers, walang lugar ang political harassment sa kanila at ginagawa lang nila ang kanilang trabaho.
Correct. Yan ang trabaho ng kongresista. Ngayon nilang nakikita kasi.
Sa pahayag ni Attorney Mans Carpio, malinaw naman daw na walang basehan at puro kasinungalingan ang paratang ni Guban.
Mm-hmm.
May tiwala raw si Carpio na malalaman ng mga miyembro ng Quad Committee kung ano ang totoo at hindi sa sinasabi ni Guban.
Ito talaga. Ito talaga, Mans eh. Ay, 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 ako, ay, I cannot judge eh. Wala pa tayo sa korte. Hindi kita ma-judge, hindi kita ma-justify na kasama ka doon. Pero, pero kung talagang interesado ka linisin ang pangalan mo because your wife is a vice president of the Republic of the Philippines, pues lumutang ka sa kamara, di ba? Patunayan mo doon na hindi ka kasa-, hindi ka, hindi ka sangkot dito. Hindi ka kasali dito at na, never ka na-involved, never ka na-involved sa ganyan. Ma-, uh, Attorney Mans, nakita na kita personally eh, nung campaign. Pero, I know na wala sa itsura mo, wala sa ganyan. Pero, yung dawit ka dito, protect your wife. Protekta mo asawa mo. Umattend ka ng kongreso. Patunayan mo doon na hindi kayo, hindi ka kasali, hindi ka kasali doon. Di ba? Ganun lang kadali yun. Kung pagsasabihin natin, sinungaling si Guban, sinungaling si ganito, eh saan kayo makakita, mga kababayan ko? Ito lang ha, saan kayo makakita? Pinakulong ni Duterte yung nagturo. Eh di sana pala wala na nagturo kasi kung makukulong lang din pala si Guban. Di ba mga kababayan ko? Sana, sana pala mga kababayan ko, no? Eh kasi kung ganyan lang, ganyan at ganyan lang din naman mga kababayan ko, ganyan at ganyan ang ginagawa ni, sabihin ni Attorney Mans Carpio, eh di sana lumutang siya. Kasi sa panahon ni Duterte, mga kababayan ko, nakakatawa eh. Kapag ikaw ay uh, lumabang ka sa administrasyon, ikaw makukulong. Ginamitan kasi nila ng ano to eh, ng political power eh. Di ba? Hinaras nila yung mga, hinaras nila even si Guban. Sinira nila yung credibility ng tao magsalita para ano, mga kababayan ko, magawa nila yung dapat magawa nila yan at ma- ma- mawala yung mamatay yung issue tungkol sa kanila. Tuloy. Di ba? Kayo, tatanungin ko kayo. Tatanungin ko kayo mga kababayan ko. I cannot judge Pulong Duterte and Mans Carpio. Hindi ko pa pwedeng husgahan sila, mga kababayan ko. Totoo lang, hindi ko pa pwedeng husgahan sila. Kasi wala pa naman napapatunayan sa korte. Pero mga kababayan ko, may mga motibo at nagpapakita na lalong-lalo na doon sa kapatid ni Sara. Di ba mga kapatid, kung marami nagpapakita ng motibo doon lang sa Your Honor, no way. Yung ganun niya lang eh. Para sa akin eh, kung may tattoo ka talaga o wala kang tattoo sa likod ng ano, triad, maghubad ka, di ba? Alam mo kung ba't nauungkat to, nangyayari to ngayon, this is not, ano eh, hindi to atake eh. To be honest eh. Nat- natataon lang talaga sa kamara na dinidinig nila yan.
Kasi hindi naman talaga, ayan na, hindi naman talaga na-dismiss yung uh, hearing na yan, mga kababayan ko. Kusa na lang talagang nawala, nag-disappear nung panahon ni Duterte. Kasi may, pa- may power sila, they can monopoly everything. Kaya maging wise po tayo. There is no political harassment, there is no political attack kay Fiona.